Hello mga kapalangga.
Guys, ayan, maayong hapon mga kapalangga. Ayan, Barangay Bukana. Ayan oh, malakas ang alon. Alam na, dito tayo malapit kila Idol Japer Sniper. Sana magkita kami ni Idol. Ma'am Rose, nandito ako sa Bukana ngayon. Ayan oh. Oh my goodness, ang lakas ng alon guys. Hindi makapag-swimming, kundi swimming pool lang talaga. Ayan. Grabe yung alon mga kapalangga. Ang lakas ng alon. Oh my goodness. Sana makita natin si Idol Japer Sniper. Idol na idol ko talaga yun. Tama talaga yung sabi ni Idol Japer. Pagka malakas ang ulan, ang daming basura sa kanila. Kunyari may bagyo. Ayan oh, ang daming basura oh. Yan. Ay, nako, sana ma makilala na, makita natin si Idol Japer Sniper. Idol, mga kapalangga, hindi lumabas si Idol Japer dahil may sakit. Pero nakausap ko naman sila. Idol Kautoy, saka si Idol uh, Kabugoy. Ayan. Nakausap ko sila guys. May picture kami. Andyan, panoorin nyo. May barko dun guys oh. Tama yung idol, sabi ni Idol Japer, pag may bagyo, may barko. Dito nakadaong ngayon oh. Guys, mga kapalangga, para sa tingin ko, yun yung bahay ni Idol Japer, oh, yung pinapagawa, oh. Yun. Oh my goodness. Sana makita natin si Idol Japer Sniper. Oh my goodness. Barangay Bukana. I love Barangay Bukana. Iyan, oh. Mga kapalangga, ito na yung kila Idol Japer. Ayan, oh. Ayan, oh. Nakikita ko na yung bangka ni Idol Japer, guys. Ay, yung bahay nila, guys, oh. Kung saan lagi nagbablog si Idol. Ayun, oh. Yun, ayun yung gate nila, guys. Ayun.
Ito guys, nakita ko na yung pastilan guys, oh. Yan. Yan, nakita ko na yung pastilan na bangka ni Idol guys. Yan, oh. Yan. Yan, nakita ko na guys. Pastilan. So, pag tumatakbo si Idol guys, ito yun guys. Nakita ko na. Pero yan yung bahay ni Idol Japer. Yan, yan yung bahay ni Idol Japer guys. Oh my goodness. Ito yung bahay niya guys. Oh. Ah! Idol oh, nagkita rin sa wakas. Wala na akong ngipin bago kami nagkita.
Ah.
Naalala mo, nagda-drive ako.
Diyan sa, diyan kala attorney.
Nagkita tayo doon sa may scout, sa may simbahan.
Sa sa may Scout? Oo.
Sacred Heart, kumain ka.
Oo. Oo.
Tapos dumaan ka sa akin, nakaparada ako doon.
Oo, nakaparada ka sa gilid.
Ako yun.
Grab driver, ay hindi.
Hindi, Jimmy ako.
G M A, van ang dala mo.
Sa mga, oo.
Oo, sa may kantuhan.
Oo, kami yung mga drive, scout.
Ang is, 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 ano, South ano? Scout.
Ah, uh, saan ba tayo nagkita?
Basta doon sa may kantuhan.
Fernandez ba yun? O, yung may mga ba- banana Q.
Oo, Scout Fernandez. Yung corner. Oo, yun.
O, naalala mo yun?
L J Ninda, oo.
Nasabi ko, nag, nandyan sa may Nazare, ano ba yun?
Sino po kasama niyo ngayon dito?
Kay, kila attorney.
Sa Bernardino, katabi.
Kila attorney. Tapos may swimming pool.
Yung van ko, inarkila, <laughs> inarkilahan lang.
Hmm.
Kaya napunta ako rito, sabi ko, makikita ko na yung number one idol ko, pati si Idol Japer.
Kila attorney. Di may basketball court. Oy.
Kaso wala sa idol eh.
Wala.
Nakapahinga eh.
Kita, lahat, lahat ng video nyo, hindi, hindi lang ako nagmi-message, pero lahat, subaybay ko.
Masama ang pakiramdam.
Wala lang akong ano dito ngayon, makikita nyo lahat ng video na nakakulay pula.
Oh, salamat po, salamat.
Kasi panahon pa ng pandemic, naalala mo nagkita tayo, sabi ko, si Kautoy, Kautoy nag, nag-resign na talaga sa pagdadrive, nag full time na kay Idol Japer, naging driver, lahat.
Oo. Ano na yan? Three years. Three years na. Three years. Oo.
Kaya tuwan-tuwa ako, sabi ko, mapicturan ko man lang yung pastilan, tuwan-tuwa na ako. Idol,
Tatlong puro.
Uy!
pa-picture nga idol. Number one pan ako ninyo.
<laughs>
Oo. Oh. Alam ni Kautoy yan.
Salamat po, salamat po.
Kasi driver ako eh, sa G M A.
Ah.
Driver pala sa G M A.
Yung rental, oo, yung kunyari, papunta sa taping.
Ah, rental sa ano? No.
Oo. Nagda-drive ako, sakay ko minsan mga production staff.
Ah, parehas pala kayo ni Kabungot dati. Si Oh, sa A B S naman yung si Kabungot.
Dati sa A B S naman siya. Tapos si Idol Japer naging driver sa G M A ni Ma'am.
Si ano, si Bautista?
Oo, yun.
No?
Kaya halos lahat kayo rito.
Mm.
Lalo na sa mga sayo. Lahat yan, pinapanood ko yan.
Oh, ano?
Wala lang kasing net para makita nyo na kulay pula lahat yung video nyo.
Ha?
<laughs>
Ayan, takbong pogi.
Putang ina, hayop.
Idol, picture man.
Eh, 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 picture daw.
Pogi.
Tuwan-tuwa yung misis ko nito. Nakita ko na yung mga idol ko.
Pag nakita, pag nakita yan eh.
Eh?
Oh, di ba? Kuya Michael, nakita ko na rin sa wakas. Yung dating nakikita ko lang sa YouTube ngayon, puta, nandito na ako, Ma'am Rose. Nandito na ako, Ma'am Rose.
Shout out.
Akala mo, Ma'am Rose, ikaw lang makakapunta rito dahil malapit ka.
<laughs> Oh.
Ako, nandito na rin, Ma'am Rose. Ayan, nakita ko na si Kuya Michael, oh.
Magandang, magandang hapon sa inyo. Magandang gabi.
Ayan.
Ah.
Oh. Thank you, thank you. Mga idol ko yan. Putya, yung gate na yan, yan kay Idol Japer yan, no?
Malapit na rin tayo lumabas.
Ayan. Diyan lagi lumalabas si Idol pag tumatakbo, ayan. Tapos, ayun yung bahay niya, oh. Pinapagawa niya, oh. Subaybayan ko yan. Lahat ng mga nagtatrabaho dyan. Ako po. Diyos ko. Ayan, guys. Sobrang tuwa ni Kapalangga.
Natsimpulian, natsimpulian. Dapat sa ano, sponsor namin, bait talaga.
Guys, ito yung way na to kung saan laging tumatakbo si Idol Japer. Ayan, oh. Ayan. Eto, guys. Pag umaga, guys, dito siya tumatakbo. Ayan, oh. Ayan. Oh, nakita nyo? Yan.